Ang sabi, Pinoy ka rin daw kung mahilig kang kumain ng kanin. Kung tutuusin, marami naman talagang bansa sa Asia ang kumakain ng kanin. Pero si Juan, kahit nga raw sa merienda at midnight snack, ito ang nilalantakan. Kaya kung bibilangin, marami sa mga Pilipino ang kumakain ng kanin limang beses kada araw.
Ang mga Pilipino ay hardworking. Ang mga Pilipino ay kilos ng kilos, marami tayong ginagawa. Kaya ang rice kasi gives us so much energy, and dahil alam natin na it gives us energy dahil sa lagi natin kinakain, nakasanayan na natin, lagi tayong kumakain ng kanin.
May mga klase rin daw ng pagkain na only in the Philippines lang matatagpuan. Gaya na lang ng papaya at carrots na binuro sa suka. Ang tawag natin dito, atsara. Kadalasan itong inihain kasabay ng mga pinrito at inihaw na pagkain. Nariyan din ang sawsawang gawa sa maliliit na isda na binuro sa asin, na kung tawagin naman natin, bagoong. Mahilig din tayo mga Pinoy sa mga isdang binilad sa araw at pinatuyo. Ang tawag natin dito, ano pa kundi tuyo. Pero I wonder, bakit nga ba mahilig tayo sa mga pagkain na iimbak o yung hindi madaling masira? Ayon sa anthropologist na si Doctor Gonzalo, noon paraan daw kasi ito para mapaghandaan ang mga dumarating na sakuna gaya ng bagyo. Mahirap kasi para sa mga ninuno natin ang humanap na makakain kapag masama ang panahon at hanggang ngayon, hinahanap-hanap na ito ng panlasang Pinoy.
Pinakamadali yan i-prepare eh. Hindi mo kailangan ng electricity, hindi mo kailangan ng refrigerator.
Bukod sa mga pagkain hindi madaling masira, hilig din daw nating mga Pilipino ang pagpapartner-partnerin ang iba't ibang uri ng pagkain. Ang dinuguan, karaniwan nating ipinapartner sa puto. Ang magiging kauna-unahang Filipino astronaut na si Chino Roque, ito raw ang paboritong kombinasyon.
Ah, nung bata ako, lola ko laging nauwi ng puto't dinuguan sa bahay. So, merienda ko parati yan pagkatapos ko maglaro.
Kaya nga kapag lumipad na raw siya papuntang Kalawakan sa twenty fifteen, ito raw ang isa sa kanyang mga mamimiss. Ang matamis namang champurado ating ipinapartner sa maalat na tuyo. Ito raw ang paboritong merienda ng maraming Juan.
Lahat ng bansa, saan ka man pumunta, merong weird combinations yan. Halimbawa sa Korea, most Filipinos would find it weird na sinasama yung malamig na gulay sa pagkain.
Pero kung almusal naman ang pag-uusapan, talaga namang proudly Pinoy ang Silog Meals. Kombinasyon ito ng sinangag, itlog at iba't ibang klase ng ulam. Patok ito sa maraming Juan dahil bukod sa mabilis lutuin, mabigat pa ito sa tiyan. At ngayon, susubukan namin mismo ng aking partner ang magluto nito.
Dito. O, game. Ba't ang lakas yata ng apoy? Hinaan natin.
Oh, ano lang to? Pero, pero
Ayan. Luto na ba to? Konti na lang to.
Pero alam mo, San, ano, bakit ba nahilig ang mga Pinoy dito?
Mm. Ano? Saan? Sa ganito?
Sa log-log.
Eh kasi nga, ito yung nakikita mo sa mga kanto-kanto, di ba? Ba't hindi ka mau...
Or parang to go siya eh, no?
Kung ano yung... Oo, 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 to go.
Pwede mo siyang...
Okay, presenting our breakfast for today. Lasang Angus.
Mm, mm, sarap!
Nom, nom, nom. Pero natatangi raw tayo mga Pilipino hindi lang sa paborito nating mga pagkain, kundi pati rin mismo sa paraan kung paano tayo kumain. Kahit nga raw kumpleto sa kubyertos, may ilan sa atin ang pinipiling kumain ng nakakamay. Pakiramdam kasi natin na para bang mas sumasarap ang kinakain natin kapag tayo'y nagkakamay.
Ang marker daw na hindi ka marunong magkamay, pag umaabot yung kanin dun sa gitna ng mga daliri mo, uh, apparently it's a no-no.